We have been discussing the learning gaps, yung pinag-uusapan nga ho nating problema at yung mga tila bagsak na marka natin sa ilang mga asignatura. Ano ho ba ang buti at ganda ng bagong batas na ito na nilagdaan ng Pangulo? At syempre kayo yan, isa yan sa mga isinulong nyo sa Kongreso, Kong.
Yes, salamat Ryan. Ano, unang-una, na tama po yung nabanggit ninyo. Base po sa twenty eighteen, twenty twenty-two na mga PISA exams, sa mga resulta po ng mga uh, uh, N A T, uh, Carla, ELNA na mga exam na binibigay rin po ng ating uh, Department of Education, nakita naman po natin na medyo may, may learning challenges tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, alam rin natin ang totoo na hindi naman ito dahil sa pandemic lang kasi yung twenty eighteen PISA exam, pre-pandemic pa yon. So alam natin na talagang kailangan natin na uh, uh, masolusyonan itong learning gaps na ito.
Opo, opo. Mm-hmm.
Ito, yung Aral Law na kakapirma lamang, isa po ito dun sa mga education reforms para medyo mapunuan natin yung learning gaps.
Mm-hmm.
Ano ba yung Aral Law? Itong uh, batas na pinirma kahapon.
Opo.
Sa ilalim po nito ay mag-introduce na po tayo ng structured na tutoring uh, activities para sa ating mga mag-aaral sa ating mga K to twelve schools.
Mm-hmm.
Meron kasi po mga mag-aaral na nakikita naman po natin base sa exam, sa test, ay medyo either hindi pumasa yung mga yung mga sa mga DepEd, sa mga school test natin, medyo medyo mababa rin sila or struggling.
Hirapan. Opo, opo. Mm-hmm.
Under this new law, wag na po nating hintayin na na matapos may academic calendar. Dapat po meron tayong pool of teachers, para teachers, pre-service teachers, na pe-, pwede pong magbigay agad-agad ng hanggang one-on-one na tut-, uh, tutoring para makahabol agad, ma-fill ka agad yung learning gap.
Mm-hmm.
Kung nakikita po natin medyo mahina sa reading comprehension, mathematics, dapat po ma-actionan ka agad ng ating uh, mga guro yan para hindi na po uh, lumala yung uh, challenges.
Mm-hmm, mm-hmm. Opo.
Yan po yung kahalaga niyan.
Tutorial. Opo, yun po yung una, tutorial. So how are we going to implement this at the level of the classroom? Magkakaroon ho ba ng mentor na nahiwalay doon sa kanilang subject teacher, Kong?
Actually po, no, uh, yung implementation po, Ryan, ano, as, uh, ito po, yung, ito, yung batas nagbigay sa atin ng konsepto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito yung gagawin natin. Ngayon, hindi naman po i-require ito sa lahat ng teachers.
Mm-hmm.
Hindi po required ng teachers na kailangan magbigay ng uh, mentorship o tutoring, uh, tutoring activities.
Mm-hmm.
Voluntary po yan. That's why pinalawak po natin, pinapayagan po dito under that uh, pool program, kasama dyan po yung teachers natin, kasama po yung para-teachers.
Mm-hmm.
Ito po yung mga nag-graduate na ng ating mga education courses sa kolehiyo, pero hindi pa pumapasa ng L E T. Or yung mga kasalukuyan na uh, uh, students sa education courses natin.
Mm-hmm. Mhm.
Again po, lahat yan mag- maglalabas po sa implementing rules and regulations ang DepEd ng mga batayan nila sino yung pwedeng sumali dito sa uh, tutorship, uh, men- uh, mentorship program na ito.
Opo. Ma- mal- Opo.
So hindi po lahat, hindi po required ng lahat ng teacher.
Opo.
It will be voluntary.
Opo. We, this will also give an, a livelihood or job opportunity, sabi nyo nga po, doon sa mga nakatapos na ng mga education degree but yet to take the L E T examination. Tama po ba yung pag- pagkakaunawa po natin, uh, Kong?
Tama yun, Ryan. Pero pati ang teachers po natin na sasama sa programang ito, under the law itself, sinulat natin na dapat meron silang tamang kompensasyon in addition to yung regular nila uh, in accordance with the Magna Carta for Public School Teachers, yung D B M circulars and department orders.
Mhm. Mhm. Yun. Opo, opo. Mhm, mhm.
Dapat rin po makompensate rin sila properly, pati yung teachers po.
Mhm.
Dahil ano po to eh, extra work na po ito talaga. Pero alam mo, Ryan, ha, sa totoo, alam ko naman na yung mga teachers natin ngayon, yung mga schools natin, marami po ginagawa na nila yung program na to.
Correct, correct. Opo.
Ha. Sa totoo, on their own, kahit wala pa ito, marami na rin gumagawa.
Mhm.
Talagang may, ang teachers natin, ang mga schools natin, meron talagang ano rin eh, malasakit eh, para sa students nila eh.
Mhm. Opo, opo.
Para nga sa akin, effectively, ini-institutionalize natin yung, uh, yung practice na ginagawa na po ng ibang mga guro natin dahil talagang gusto rin po nila masigurado yung, yung students nila, yung mga estudyante nila ay, ay uh, grade level ready.
Mhm. Opo, opo.
Pero of course po, no, ito pinapalawak na po natin at ini-institutionalize natin.
Opo.